So ngayon, ituturo ko sa inyo yung tinatawag na grafting and budding. So meron tayong mga rootstock dito, ito rootstock, tapos meron tayong mga tangkay-tangkay. So yung tinatawag na ganito, yung paglalagay, pag-insert ng ganyan, pagdudugtong, ang tawag dyan grafting. Tapos pag tinipan mo naman ng ganyan, ang tawag dun budding. So ito, I'll show you guys. So yung puno pala na to is kiwi. May kiwi tayo dito. So kung nakikita nyo yan, may mga tapyas-tapyas dyan. Ito, natapyasan siya and then meron siyang pakonting ganito. So i-insert natin dito. Ayan. Pag in-insert natin dyan, meron tayong tape. So meron tayong budding tape. Tapos, eto. So make sure guys ha, na hindi magkakaroon ng space. So kapag inilagay mo ganyan, pwede mo na siyang hilain ng konti. Ayan, nahihila-hila kasi siya. Make sure na walang space kapag nagbabudding tayo para hindi dun tutubo-tubo. Kunyari, nagkaroon to ng mga tangkay. Hindi yung tutubo-tubo siya ganun. And make sure na mahigpit yung pagkakaano natin para magdikit talaga sila. And tinitape ko lang hanggang dito. Kasi andito naman yung stem. So, dun siya pwedeng tumubo. Ayan. Hanggang dun sa baba. Diba? Ganun lang siya kadali. Kung napapanood niyo yung mga ibang videos ko about na nagtatanim kami ng mga buto-buto, yun yung ginagawa naming pinaka-rootstock. Yun yung rootstock ng mga itatanim namin. Isa ito sa mga pinakagusto kong ginagawa kasi parang ang ganda, ang gandang gawin, no, di ba? Para ka lang naglalaro, pwede mo paikot-ikot na ganyan. Tapos anyan, oh, dun sa taas. Tapos, make sure mo siya na hindi siya gumagalaw-galaw ha. Ayan. Iti-tape mo lang ganyan. Importante talaga yung pinaglagyan mo para, importante na yan yung mai-tape mo para hindi siya nagalaw. Iti-check natin kung nagalaw. Yan. Kung hindi naman siya gumigewang-gewang, <laughs> kung umuuga-uga, pwede na yan. So, ayan. So, ulitin natin. Meron yung rootstock namin. Yan. Ginano ng konti. Hiniwaan ng konti. Tapos, meron tayong, ayan, tapos pag ganun. So, itong may pinagtapyasan, siya yung isushoot natin doon sa may ganun. Ganyan. Tapos, kukuha tayo ng budding tape. Yan, kung paano maging mabilis. Tarat!
So, okay na to. After nito guys, meron pa kami ipinapahid. Ito siya. Hindi to pintura, ganun. Isa tong, may klase ito ng gamot. Ayan. Tapos, ipapahid namin dito sa pinaka-tip niya. Para saan to? Para hindi matuyo, para hindi magkaroon daw ng mga sakit tong halaman namin. So, after nito, so dito namin nilalagay yung mga ginagawa namin. After nito, ayan, isasawsaw muna yan sa tubig, dun sa may balde, tapos saka ilalagay dito. Kapag natapos na namin itong gagawin namin ito, pwede na namin itanim. So, comment lang kayo kung naranasan nyo na mag-grafting at kung anong klaseng halaman nyo nag-grafting nyo na para alam ko din. Thank you!